Hello mga Kamita World. So happy Sunday guys. Yung tingnan nyo naman yung tupiin ko guys. Charan! Daghan kayo guys. So ayan na dito ako ngayon sa bahay. So kung makikita nyo, nasa bahay po ako ngayon. Ayan, di ako makapag-live guys. Mamaya na siguro. Bahala na ako makapag-live. Ayan guys, uh, bilang content creator na nanay na tindera pa, sus pastilan ay. Uh, ngayon guys, ma-advise ko lang sa mga bagong content creator or gustong mag-content. Parang ang laki ng screen ko guys. Malaki ba screen ko? Malaki ang mukha ko. Teka nga. <laughs> Oy, Diyos ko, alam nyo, namimiss ko talaga kayo as ano, paano mag-live. So, ayan guys, ang may advice ko lang talaga, laway kuya, was akong braso. Alam nyo naman na lagi ako eksena, oy. Ang hayaan nyo na. Mahalaga may content. So, ayun guys, uh, bilang content creator, alam nyo naman hindi ako talaga dito yung parang mayroon akong background na maganda na talagang feeling ko teacher talaga ako dito. Hindi po ako ganun guys ha. Kahit anong itsura ko, anong ginagawa ko, pinapakita ko sa inyo kahit anong forma ko. So nakita nyo naman yung baha, damit ko, pang bahay talaga. May mga, mga pinag-anuhan pa ng chlorine. Chlorine ba o pintura? Basta yan, ganyan lang ako guys. Napaka ano ko lang. Pag nasa tindahan naman ako, nakikita nyo naman dun kung anong ginagawa ko din, may customer. Kaya lang hindi ko hinaharap yung camera minsan. Kasi nga para umiiwas tayo sa violation. Kasi minsan talaga guys, may mga, alam nyo no, may mga customer kasi na matanong, maano, kasi baka bawal siya. Dahil lalo na sa cosmetics, bawal dito yan guys. Bawal na bawal yan. Pagka ikaw ay content creator, bawal yan. Nakalagay po yan pagdating sa cosmetics. Medyo maselan tayo dyan, hindi tayo pwedeng mag-claim. So, bawal po yan siya guys. So, ayun lang, ang mai-advise ko lang sa mga content creator. Ang dami na namang nagtanong ngayon, ma'am, paano ba yung ganito, paano ba yung ganyan? Guys, simple lang. Para patok kayo sa masa guys, magpakatotoo kayo. Magpakatotoo kayo at yung content nyo, content nyo, pagmasa talaga, yung talagang mabenta sa tao. Kasi ang tao naman, karamihan naman ng yumayaman, nag-umpisa sa mahirap. Kaya yung mga mayayaman, nakaka-relate sila pag buhay mahirap. Gets nyo yan? Pagka naman ang taong mahirap, na i-inspire sila kung paano umangat at paano ka naging ganyan. Yun yung ma-advise ko sa mga content creator. Kasi mayroon din dito guys na uh, content creator, ito ha, nag-comment to sa akin, sa aking video. So ang sabi niya sa akin, uh, hindi daw siya nag, hindi naman daw niya masyadong siniseryoso ang pagiging content creator. Pero nagsabi siya na kailangan daw quantity, o English yun ha, English niya yung sinabi niya. Ngayon, ang sabi ko, nireply ko siya, kay hindi naman kailangan mag quality ang iyong content. Kasi nga, bakit yung galaw lang ng paa, ang daming views, million, so quality ba yun? So hindi talaga, si, sa taste talaga yan ng tao guys. Sa taste talaga, kahit anong gawin mong effort dito guys, gawin mo lahat ng mga kapuyatan, lahat na ng mga accessories, ingredients sa pagluluto, lahat ng mga kagandahan ng view, kagandahan ng mga mall na pinupuntahan nyo, kagandahan ng mga bukid na pinupuntahan nyo. Pag hindi talaga yan guys ay mabenta at hindi talaga, no, wala kayong magagawa. Na, nakadepende talaga yan sa taste ng tao. Hindi nyo pwedeng ganito, ganyan. Kaya nga, sa, lagi kong ina-advise, magpatuloy kayo. Huwag kayong sumuko na, uy, bakit konti lang views ko? Bakit ganito? Hindi nyo kasi agad-agad ma-please yung inyong uh, followers or viewers. Lalo na kung ikaw ay hindi ka namamansin sa iba't ibang content creator. Yun yun. Kasi yung algorithm mo, dyan lang nag-umiikot, sumicircle-circle lang kung sinong mga tao or person na in, pinupuntahan mo, yun lang din lalakbay sa'yo yung algorithm mo. Kaya karamihan ng dumadaan sa newsfeed mo, yung mga taong lagi mong pinupuntahan, hindi iba't ibang tao. Kaya nga guys, yung aking um, content or aking uh, newsfeed, iba't ibang person ang dumadaan. Kasi guys, gumagala po talaga ako. At kumukuha ako ng tips and ideas, kung ano yung mga bago. Kasi kailangan pag content creator ka, updated ka kung anong meron ngayon. Hindi mo man makopya, at least meron kang alam. Hindi pwede yung nganga ka, lalo na pag may nagtanong sa'yo. Hindi pwede yung ganun guys. Kailangan alam mo rin, lalo na sa akin kasi isa din po akong nagsishare or nagtututorial sa inyo na experience ko dito. So hindi pwede talaga nanganga tayo guys pagka may tanong. Okay? Kailangan alam mo ang isasagot. Kaya guys, isa bilang isang small entrepreneur, uh, yung mga person kasi siguro sa tagal ko na rin sa direct selling, sa tagal ko na rin sa pag-i-interview, bawat isang, bawat person, bawat pag-uugali ng tao, bawat uh, personality ng tao, parang nadadala ko rin siya dito sa bilang content creator. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, sa inyo na mayroong nag-comment sa akin dito, ini-enjoy lang daw niya ang pagiging content creator, ah, hindi naman daw siya uh, nag-ano na mag-monetize. Alam mo, sa totoo lang, mabuti pang mag-off ka ng professional mode kaysa nag-on ka ng professional mode tapos hindi mo naman pala siniseryoso. Alam mo kung bakit? Once na nagka-violation ka or nag, mayroon kang mga comment, lalo na kung mahilig kang magsalita ng sobrang prangka at wala kang control sa bibig mo, sa kino-comment mo guys. Once na i-block ang Facebook mo ni Meta, wala ka nang magagawa.
Yes guys, kasi hindi porket nag-turn on tayo ng professional mode dito at ini-enjoy-enjoy lang natin, hindi natin iniingatan. Pag yung account na yan ay luma ng Facebook yan at marami kayong memories dyan, sorry ka guys, talagang magugulat ka na lang na i-block ni Meta yan. Ayun po, yun yung ano ko guys, yun yung uh, ma-advise ko sa inyo. Kasi talagang hindi po pwede na nag-turn on ka ng professional mode para kang nag, uh, naglalaro lang dito at prangka ka masyado magsalita, yung dire-diretso na bawal siya dito yung sasabihin mo. Magugulat ka na lang guys, naka, wala na yung Facebook mo. Naka-block na yan, hindi ka makakapag-message sa Messenger kasi nakalock, nilock ni Meta, at yung iyong Facebook maglaho yan at walang makaka-research. Guys, ako na po ang mismong magsabi. Danas ko yan. Kasi napagkamalan akong hacker na hindi ako may-ari ng account ko dahil hindi ko na uh, pindot lang yung yes, it's me sa aking email. Guys, dahil nilipat ko tong Facebook ko, simpleng bagay nga lang yun, binlock na ni Facebook. Grabe ang iyak ko dito guys, nung panahon na yon. Pero ganun ka-sensitive. Kaya lalo na yung mga uh, talagang bastos magsalita dyan, yung uh, wala silang pakialam, content creator pa naman sila, hindi nila alam na yung sa sobra nilang direct to the point magsalita na prangka na sobrang ano na, naku guys, mag-ingat kayo. Kasi talagang magugulat na lang kayo, maglaho na parang bula yung inyong account. Kaya mag-ingat kayo guys kasi dito talaga yun nga ang sabi ko. Nako, kung nag-enjoy-enjoy ka lang dito, hindi pwede dito guys na ganun ang i-reason mo. Kasi kung ganyan lang din naman ang anuhin mo, mag-off ka na ng professional mode. Hmm, 'di ba? Kung lalo na kung okay lang sana kung maingat ka dito at nanonood ka lang at sa mga ibang content creator at hindi ka mahilig magsalita ng mga hindi magandang salita, eh paano kung mahilig kang mag-comment ng mga hurt na words dyan? Ay nako, magugulat na lang kayo guys. Kaya magtupi muna ako. Dami kong tupiin guys, tulungan nyo ako. <laughs> So yun lang guys, napabati lang talaga ako kasi habang nanonood ako ng T V guys, ayan. Uh, bigla lang pumasok sa isip ko yung mga tanong na nag-i-enjoy lang daw sila, hindi naman daw nila siniseryoso. Kasi dito kailangan daw quantity, hindi naman kailangan quantity, oy, quality. Quanti, quality at quantity, madami ka man na content at maganda man yan quality, parehas lang yan guys. Once na ano, uh, kahit man sabihin mong quality ang iyong content, kung Yan naman ay ayaw ng panoorin, wala kang magawa. Ganon talaga guys. Depende kasi yan at huwag kayo muna mag-assume kasi karamihan ng mga nagsasalita ng ganyang quality-quality. Narinig nyo lang talaga yan sa ibang content creator, yung quality na yan, sa totoo lang. Pero nung tiningnan ko yung bahay nyo, wala pang isang libo yung followers. So nakikita ko na talaga kung ano yung kahinatnan ng account mo sa, sa, ano, sa ending. Lalo na pag sabihin nyo na, ay, ano naman ako dito, ang tawag yan, citizen na ako dito sa ibang bansa. Mm. Diyos ko, hindi na tayo bago, maghinambog paghapon, kapoy. <laughs> I love you guys.